Tao po.
Tao po.
Tao po. Wala, walang tao.
Andito. Ayun o.
Tao po.
Andito.
Ayan o.
Oh. So ayan po mga kalingap, pupuntahan po namin, bibisitahin po namin ang vlog ni Ate Maria at dadalan po natin ng bigas at saka school supplies. Ayun. So syempre galing po itong school supplies kay Madam Rosa Masinde. At syempre po yung bigas po ay galing po kay Mang Kanor. Kay Mang Kanor po yan sa Team Baby, Team Rabay, and then sa Edpau Solid Supporters.
Bye! Bye!
At tinanggal na nga ni Kalingap Jose ang kanyang box para naman magkasya kami <laughs> nila Ate Maria. Kasi parang hindi, napifeel namin na hindi kami kakasya. <laughs> Magara. <laughs> Ate Maria. <laughs> Yung ano, yung <laughs> imagine mo, tatlo tayo sasakay doon sa motor. <laughs> Ano yan, puro XL.
Tayo. Ano lusot?
<laughs> Ano? <laughs> Puro.
Maglakad na lang ako.
Oh, grabe. <laughs> Nangonsensya. <laughs> Nangonsensya ka pa, bakit ba? <laughs> Ay, nako.
Lalaki natin eh.
Ha?
Lalaki natin.
Kaya nga eh.
Kumain pa tayo. Dapat pala kanina pa tayo kumain. Hindi, kung mamaya pa tayo pupunta. Gagabihin tayo. Magluluto pa tayo.
Oo. Kaya nga eh.
Wala na di ba magluluto nila? Ako lang.
Malayo ba yun?
Sabi ang lulusog nila.
Ang lulusog ng mga nakasakay. Pasaway.
Ah, dito, dito, dito na, dito na.
Dito na, dito na, dito, dito, dito. Malapit lang naman.
Pala?
Ha?
Malapit lang pala. Yeah, ayun. Ay, abre. So, ayan, dito na nga po kami ni Ate Maria Kusinera.
Tao po.
Tao po.
Tao po. Wala, walang tao.
Andito! Ayun o!
Tao po.
Andito!
Ayan o.
Oh, si ate.
Asan si ano be? Si anak mo?
Ay, sige, Bilin.
Oho.
Nandun kay ano, nandun sa...
Nga po mga kalingap, pupuntahan po natin yung vlog ni Ate Maria dito. At syempre nagdala tayo ng ano sa kanya, is munting handog para doon sa bata. Ayun, kasama po natin si Maria Kusinera.
Kita mo na yung bigas na dala ko?
Ayun na, te.
Hindi na lang mo na doon.
So ayun, nagdala nga po tayo ng bigas. Yeah. At yan, si ate.
Si Dilig.
Ah. Kumusta, ate?
Okay lang po.
Anong grade ka na?
Grade 7 po ang pasukan.
Ngayong pasukan. Si mama mo, anong pangalan niya, mama?
Manilyn.
Itong bahay niyo po sa inyo to?
Oo, sa amin to.
Ayan ate, kami ay napunta dito kasi yun na nga, nag-ano si Ate Maria sa amin na nag-request si Ate Maria sa amin na mabisita nga kayo dito. Tapos, syempre nagdala kami ng ano, ng bigas at saka yung magagamit ni ate sa school. Eto, nagdala kami ng ano, ng school supplies. Galing po ito kay ano, kay Madam Rosa Musinde.
Gagamit mo yan sa ano mo, sa
Oo.
Sa school mo.
Tapos pag ano yan, yung pag-aaral mo eh, si mama mo anong trabaho?
Hindi man ako tinaka, ano, ta, pag nag, ano, may tiga, ano, kasi akong, ano, tiga atake pag ang ano. Di nga ako nakakaano dito sa bahay.
Anong sakit mo, te?
So, ano, so, super niya, so, na-atake.
Epileptic?
Naninigas yata siya. Naninigas ba yan?
Yan. Tapos ano, itong sa ano, sa mga lawas ko, pag para ano ko na nito, pag para kuha ko na nito, so pag para, nagpara pa nga ano ako ng ano, ng mga tubig.
Epileptic?
Tapos yung so nangga para ano ako, nagaparalagos ako. Na ano ko kasi yan.
Pasma.
Yan. Amo na yan.
Ganun po talaga yun.
Pag minsan nga ni kaming ano, da kami nakakain.
So saan kayo nag-ano ni ano ni ate ng pang ano niya sa pag-aaral niya?
Pag ano, wala kaming pera. Pag minsan man nagaano sa amin dito ano sa mga kapatid namin, pigabigyan man lang to.
Binibigyan lang po siya ng pang ano niya sa pag-aaral niya.
Pag minsan bibigyan man kami ng ay bibigyan man siya.
Ano kasi, si Manilyn, ano lang siya, yung nangunguha lang siya ng mga gulay-gulay sa labas. Tapos, binibenta niya dito sa mga kapitbahay o kaya doon sa mga nagtitinda-tinda dyan. Tapos, walis ting-ting, gagawa siya walis ting-ting, ano niya, ibenta niya.
Kay Oneng.
Wala siya talagang kakayahan pag-aralin yung anak niya. So noon, nung natagpuan ko siya, si Idilin, ano, yung nakikipaglaro lang siya doon sa labas. Sabi ko, in-encourage ko siya na mag-aral. Sabi ko, kung kaya ko at ano, mag-aral ka. So, nagbilang ko siya nung last, ano, nung bago siya mag-grade 6. Sabi ko, ako bahala sa mga gamit mo. Noon, may sweldo pa. May revenue pa baga. Ngayon, no. Kaya sabi ko, paano na kaya ito? 'Di ba? So magpapasok ka na naman kaya sabi ko, kumustahin ko. Kasi iniisip ko din yun eh. Hindi lang yung mga anak ko, pati siya inaalala ko. Ngayon, ano, naka-enroll ka na pala?
Opo. Nung isang araw.
Ah, so naka-enroll ka na. Saan ka nag-aral?
Sa Amtik.
Sa Antique.
Pig ano siya.
Ano?
Ah,
May sponsor po siya?
Pig anuan siya ni ninang niya.
Ah, si niya.
Ah, ninang niya.
Pig paano lang, pig ano na sana siya, kung ano, kung may ano siya. Anuan man kuno ano, magamit.
No?
Kumbaga tutulungan na lang.
Mga gamit.
Hindi mas maganda kung magtutulong si ninang niya, kung meron din ako, yun din ang pwede kong maibigay sa kanya.
Oo.
Ano, Edeline. Ah,
So, ilang pang ano, ilang notebook ang gagamitin mo?
Ilan nga
12 po.
Ah?
ni, dilin.
12 po.
12.
Dao nga ni siya kan mga kwan ko na nagpa ano siyang ano sapatos. Na wala man kasi na kaming ano pera. Tas so ano kasi binigay na ng ano tigparabili naman namin dito ng ano bang so pigparakain namin.
Yung pangangailangan nyo. Opo. So, 12 ang notebook mo.
Wala na.
Opo.
Okay. Sige. Pag ano yan, magka, ano pa tayo ng, ano, ng sponsor, edi anuhan ka na lang namin ulit ng notebook.
Ga
yung bag mo binili ko sa'yo, okay pa?
Okay pa po.
Okay pa. Pagtyaga-tyagaan mo na lang muna. Malay mo, baka may pera uli. Bilhan kita kung ano yung kailangan mo, ano.
Mm.
Backpack yung ano niya, te?
Oo, yung binili ko sa kanya noon.
So, ito yung binigay namin ay, ano yun, may ano na dyan, may coupon ba na dyan, tapos may colored paper na. Syempre, yung ano namin kasi pinagkasya namin. Hayaan mo, at ano, baka magpadala ulit yung ano, yung ating sponsor, anuhan ka namin ng notebook na. Kasi wala naman si nanay niya, ano, pinagkakakitaan.
Wala nga. Kaya minsan, ang concern ko lang sa kanya kung bakit ko siya inaano, binablog talaga. Kasi para sa kanya, sa pag-aaral niya.
Kaya nga.
Minsan, pag may sobra ako, magdala ko ng bigas, groceries. Eh ngayon, ngayon, kaya nga sabi ko sa'yo, ikaw na mag-vlog.
Okay.
Ikaw na muna magbigay. So pag meron ako, ano na, hindi tayo madamot.
Sige. Ah, alam ko naman yan. <laughs> Sabay ganun.
Di ba, be?
Natawa siya, oy.
Pag nakita ko to, pag meron ako, biabutan ko lang.
Mm.
Alam ko talaga, graduate na siya. Nakagraduate siya. Pero, yun nga, bago sabi ko, bago magpasukan, kumustahin ko siya. Kaya sabi ko sa'yo, puntahan mo.
Mm.
<laughs> Kasi ikaw na, oo.
Nag-graduate siya ng grade 6. Ano, ilan na edad niya? Ilan na edad?
14.
14? So, sa edad niya, 14.
Medyo late nga siya kasi nga, nagtigil siya. Wala na siyang balak mag-aral. So, in-encourage ko lang.
Ba't hindi niya nag-ALS muna?
Hindi, pwede na yan, ano, mag-high school na lang. Naos.
Para diretso.
Oo, kaya pa yan.
Mm.
Gusto nga niya magtapos ko na siya.
Mm.
Hindi, okay lang niya na ano, hinay-hinay ka lang. Huwag ka masyado mag-ano, basta, ano lang.
Pag may naano daw siyang ano, kung may mga ka, ano, mga ka, so, ano ni Ninang, ay, so, ano ni Ninang niya, mga ano daw siya, ipaano, pag minsan, bibigyan man lang itong ano, pag ano, anuan man ko ng mga gamit man.
Kaklase? Mm. Notebook.
Hmm.
Mm. Basta ate, focus lang sa pag-aaral ha. Huwag mo nang magbo-boyfriend. Ha?
Pag ano kasi, nagpara ka ano, eh di man yan nagparakuhan.
Mm.
May nagapara ano man kasi, hindi man nagapara ano man, hindi man ka naga ano, may ano man nga ni ka nagapara ano man yung ano, cellphone.
Mm.
May cellphone man nga ni.
Mm.
Nagaparakuan man sila. Ay, binigyan man kasi yan ng kapatid namin, ay kapatid ko nung ano, yung cellphone. May pigagamit man yan cellphone.
Mm.
Kasi maganda kasi na may cellphone din siya kasi pag once na may ano, may i-research, hindi na siya pupunta sa ano yan.
Wala
Siya na mismo magre-research.
pag nag-aano na siya.
Oo, importante kasi yun eh.
Mm. May importante po ngayon ang cellphone at pag may mga research.
Dapat talaga may cellphone. Ang cellphone kasi hindi lang para dun sa
Mm.
Dito nga sa bahay namin, wala na kaming kuryente.
magka-boyfriend ka. Hindi yun.
Ah, ba't wala na kayong kuryente, te?
Ha?
Ba't wala na kayong kuryente?
Wala naman na kami dito ano, ta ano. Pigagamit naman namin yung ano, so ganyan no.
Solar. Ah.
Oo.
Ba't wala na kayong kuryente, te?
Ah, solar na lang.
So, nandyan sa, ano, sa kabila, yung kay Ate Shonilyn, pig, ano na, pig na ano kami.
Ano, pinatanggal?
Pinatanggal.
Natanggal na so ano namin. Tapos pag ano, hindi man kami pang ano, pang
Ah, baka hindi ka nagbabayad.
Pambayad.
yan.
Ah, kaya tinanggal, hindi ka nagbabayad.
Mm. Eh, paano?
Tapos na ano na.
Wala naman siyang ano, wala naman siyang hanap buhay.
Kaya nga eh.
Kasi wala man kasi kami ano, hindi man ako makakaano ng mga ano.
Mm.
Pagdasal mo lang, eh, bilhin.
Oo nga, pagdasal mo lang, te, na ano.
Manalo ako sa loto.
<laughs> Hindi, ano tawag dito, te? Ah, malay mo. Kasi nagkaroon kasi po kami ng gastos at na-hospital yung anak ko. Pero, ang ano talaga namin, lahat ng palipad ni Kalingap Jose, itinutulong din namin. Kahit sariling pera na namin, talagang itinutulong namin. So ngayon, ngayong June, by June sana makasahod na naman ulit at malay mo maanuhan ka namin. At yun na nga ang uunahin ko. Mas parang gusto ko silang unahin.
Sige.
So yun nga gagawin ko, te. At ano, ngayong June, pag-pray mo na sana makasahod na ulit para mabigyan kahit na konti si ate sa pag-aaral niya. At mag-iisip ako kung ano pwede mo mapagnegosyohan dito. Gusto mo ba magtinda-tinda?
Kasi,
Ikaw?
di man ako makakaano dito magturtinda ta ano.
Dali mo, ano.
Tadi man nila ako nakakaano ng ano, itong mga kamay ko ta. Maano na katong kamay ko.
Mm. Mm. Oh, sige, sige, sige.
Kapag ano, nagparaano man ako dito, nagparaano na sana ako dito, mga ano dito, mga paano ko.
Mm. Mm, sige, sige. Ikaw ate, sana yun yung ano ni Ate Maria na sasabihin ni Ate Maria para yun sa'yo ha. Yung ano pa yung mo ate kay ano.
So, ayun lang, mag-aral ka bing maigi. Kasi hindi naman yan para sa amin. Kaya ka namin tinutulungan. Kasi para sa'yo, kay bubuti mo para may makatulong sa mama mo. Diba?
Kasi kung hindi ka mag-aaral at nandito ka lang,
Pag minsan nangutang kami dyan sa tindahan ng mga kape asukal.
wala.
Ta wala kaming pang ano.
Ganun talaga ang life. Kailangan natin mangutang.
Pero pag ano, pag halimbawa weekend, yung ano, Saturday at saka Sunday, pwede naman yata siya magtinda.
Si
Eh, si ate.
Si Dilim.
pag nag-ano
Ano ate? Gusto mo magtinda?
ayaw niya, ayaw daw.
Mm.
Ayaw pa daw na hindi pa man siya nakakaano magtinda.
Mahiyain.
Mm.
Na ano pa kasi yung isip niya.
Ay, ganun. Mm. Pero focus lang ate sa pag-aaral ha. Ayun, so pag ano yan, pag halimbawa na magpunta ulit kami dito, hayaan mo at mag-ano kami, babalikan ka namin ha. Kukumustahin ka namin. Anay, babalik-balik naman kami dito. At syempre, kasama namin si Ate Maria para, yes.
Siyempre, andito lang ako.
Kasama namin si Ate Maria pag babalik kami dito ha. Kasi gusto ko namin kumustahin. Ano, achiever ba siya ate? O ano?
So,
Okay lang ba yung mga grades mo?
nag-ano siya. Kan piga para kuwan niya man pag nag-aano siya. Piga para ano siya, nakakaano na siya, nagaparaano man siya.
Okay.
Patay.
Wala pa siyang uniform.
Da pa man tay.
Kahit sapatos?
Yan, nag-aano pa nga ni siya. Wala pa siyang ano.
Ano ba size ng ano? 6.
38.
Tama? Ah?
38.
38? 38?
Sa chinilas niya nga ning pigbigay mo bagating ano, na ano na, <laughs> naputol.
Ang laki ng... Ang laki ng ano?
Putol din sa'yo. Okay pa.
Sa itong sa akin, amo,
Ang laki ng paa niya. 38.
ano na siya.
Oo, oh, magkakasimpa kami niyan.
Piga, nagaparaan na siya rin. Pag minsan may piga ano na siya.
Diyos ko, ang paa ko 37 lang.
Wala na nga ni siyang chinilas.
Budget ka.
Ayan ate, maraming salamat po. Ah, alis na po kami. Bye-bye ate.
Ito. Dati madami ang nyug dyan.
Oh, ngayon. Ayun. Binibenta mo yan, te?
Huh?
Binibenta mo yan?
Magkano binibenta mo dyan yung mga kalingap? Thank you so much po sa ayuda ni Kalingap Jossie, Jossie Vlog, Kalingap Jose, pagpunta nila dito. Kasi ano talaga, hindi ko talaga kaya na
Doon tayo sa tayo.
Ibigay yung ano, ibigay yung mga kailangan nila.
Parang natatakot ako dito.
Kaya sabi kay Josie, puntahan mo. Ikaw na mag-vlog. Kaya yun, hindi naman nag-atubili na pumunta.
Ayan, thank you so much po pala kay Mang Kanor at kay Don Pepe sa Team Rabay and then sa Team Ed Solid Supporters sa bigas at saka kay Madam Rosa Masinde sa school supplies. At yun nga, napunta tayo dito sa na-vlog ni Ate Maria Kusinera para po mabigyan po sila ng konting ayuda. At yun na nga, back to you, Ate Maria.
So ayun, thank you so much po. Thank you, Kalingap Josie.